Hi guys! Ngayong araw po pala ay Sabado kaya mamamalengke na naman tayo na kahit hindi palengke day dito sa Anda ay pupunta talaga tayo sa palengke at sa grocery para bibili na naman ng stock. As usual guys, uh, every Friday nga po ng hapon ay lumuluwas or umuwi po kami dito sa bahay namin dito sa Anda. Tapos every Monday naman na morning ay pumupunta or umuwi naman kami sa bahay namin sa Bolinao dahil doon po nag-aaral si Prince at saka si Lucas. At yun nga, pagpunta namin sa palengke ay himala naman na sumama yung dalawa sa amin. Yun pala ay magpapagupit pala itong si Prince. Di ko lang talaga guys maintindihan kung bakit pagkatapos ni Prince magpagupit ngayon after one week ay magpapagupit na naman siya dahil napakabilis talaga tumubo ng kanyang buhok. At yun nga, tambay-tambay muna tayo dito sa dining area natin. At kasama natin dyan yung aking pamangkin na si WhatsApp Fam. Kaya sa mga hindi pa po nakapag-follow kay WhatsApp Fam, mag-follow na kayo guys kasi minsan sila po talaga yung mga kasama po natin sa pagbablog. Sila po yung mga tumutulong sa pagsiset up ng mga camera kapag ka nagbablog na tayo sa mga nanay edition, tatay at yung mga kids edition. At syempre kapag umuwi po kami dito sa bahay po namin sa Anda, sila din po yung mga uh, kabanding po natin dito kasama ng mga bata. At yun nga, pupunta na tayo sa palengke kasama natin si Lucas, si Prince at syempre hindi maiwan dyan si Missus Medyo may katagalan nga lang kapag hinihintay natin si Missus dahil syempre naglilista pa yan ng mga kakailangan natin na bibilhin para pagdating po natin sa bayan or sa palengke, sa grocery, madali na natin itong kunin at syempre para less hassle na din kapag uh, meron tayong listahan. At yun nga, papunta na tayo sa bayan at mga ilang kilometro lang guys. Siguro mga nasa three to four kilometers, ganun po yung layo. Tapos makarating na po kayo dito sa bayan ng Anda. Or kapag ka nag-tricycle nga po kayo, siguro mga twenty minutes din. At syempre dapat medyo mabagal lang tayo kapag ka may mga kasama tayong bata at safety first po tayong lagi. Mabilis nga tayo guys kung uh, medyo alanganin naman yung pagdadrive natin, dapat mas mabagal na lang para safety rin po tayong makarating. At yun nga, sabi nga ng dalawang bulinggit po natin, nagugutom na po sila kaya dumaan po kami dito sa seven eleven para bumili ng siopaw. Para habang hinihintay natin si Missus matapos siya mamalengke ay meron tayong kakainin. At yun lang guys, hindi lang pamamalengke yung pinunta namin dito sa bayan dahil magsasakada or bibili na naman po tayo ng panibago po nating gasol. Grabe guys, uh, sa panahon ngayon talaga napakamahal na po lahat ng mga bilihin. Siyempre kapag ka tumaas yung mga gasolina, yung mga gasol ay apektado rin yung mga bibilhin natin, lalong-lalo na siyempre uh, yung mga pangailangan natin araw-araw. Siguro guys, nasa mga eleven kilos itong uh, gasol na binili natin at ito ay nagkakapresyo ng mga nine hundred sixty-six pesos. Pero syempre nagdedepende pa rin po yan sa mga araw-araw na uh, presyo niyan at hindi lang din pare-parehas kung saan po kayo bumibili. Pero kapag dito sa Petron gasol ay nasa nine hundred sixty-six. Medyo matipid pa nga kami dito guys dahil itong mga gasol naman na binibili natin ay dinadala po natin ito doon sa bahay natin sa Anda. Kaya mga Sabado to uh, Linggo, yun lang naman yung mga gamit niyang gasol natin. Kaya kahit mga two months ganon, saka lang talaga siya mauubos. Kaya medyo matipid pa rin naman, unlike nga kapag araw-araw natin itong gagamitin. At syempre kapag ka nasa bahay naman kami sa Bolinao ganon, minsan nagkakahoy naman kami. Dito lang sa Anda guys kasi uh, hindi siya pwedeng magkahoy dahil meron tayong uh, dirty kitchen na meron siyang ceiling. Kaya hindi siya pwede yung mausok ganon dahil minsan kapag kami naglalaba, apektado rin yung mga naglalaba natin mga kapitbahay. Kaya dapat uh, hindi rin tayo makaperwisyo sa kanila. At yun nga, nandito na nga tayo guys sa uh, grocery na kung saan uh, dito tayo bibili ng mga stock natin for almost mga two to three days ganon kasi hanggang Monday lang naman kami. At yung mga ibang bibilin po natin dito guys sa grocery ay hindi lang naman yung mga stock natin. Kumbaga sa mga hindi po pa kasi nakakaalam, meron din po kami mga liit na tindahan doon sa Bolinao na which is yun din yung uh, isa sa mga pinang uh, kinabubuhay po namin araw-araw. At yun nga, pinipili na din ni Missus yung mga stock na uh, para sa amin tapos para sa tindahan po namin. At uh, nagbibinta po kami or binibinta nga po namin yan doon po sa maliit na tindahan po namin. At yun nga, natapos na tayo dito ng grocery at ang susunod na pupunta po natin ay yung pagpapagupitan nga po ni Prince. Pero habang nasa tricycle pa lang si Lucas, hindi na nga siya nakatiis at kumuha na siya ng kakainin na naman niya. Dahil habang wala sila mga cellphone guys, ang pinakalibangan talaga ng mga to ay yung pagkain. So imbis na siyempre mag-cellphone, mas maganda kakain na lamang sila. So yun nga, malapit na tayo dito sa pagpapagupitan ni Prince at Uh, si Prince lang pala yung papagupitan dito dahil si Lucas medyo masama yung pakiramdam niya. At isa pa nga sa kung bakit uh, pumunta kami dito sa bayan dahil ipapacheck up na sana namin yung kamay ni Lucas na nasugat pero wala. Pero at least guys, hindi naman na medyo grabe yung kamay ni Lucas kaya sa mga susunod na araw na lang siguro. So yan nga, si Prince talaga grabe kapag ka nagpagupit yan ngayon. Ilang araw pa lang guys, siguro mga nasa one week, seven days ganon. Mga talagang napakabilis tumubo niyan at magpapagupit na naman yan. Natapos na naman nga yung pamamalengke natin guys, kaya uwi na po tayo. At ang kinakatakutan ko dito dahil medyo makulimlim yung panahon ay baka maabutan tayo ng ulan. Yun guys kasi yung problema kapag ka nakatricycle po kami, talagang kahit na may mga tarapal dyan ay mababasa at maulanan pa rin po tayo. So yun nga, pag uwi namin dito sa aming bahay ay hinihintay na nga kami ng asawa ng aking pamangkin para magbitbit at tumulong dito sa akin. At syempre hindi lang yun, para makimerienda, joke lang. So yun guys, hanggang dito na lang po yung aming video. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Ingat po tayong lahat. God bless!